Ang gusto ko sanang nalaman noong sixteen ako, imbes na twenty-six na, ay ang pagkabigo ay hindi katapusan ng lahat. Isa lang itong detour papunta sa mas magandang bagay. At sa totoo lang, dito ka talaga lumalago. Minsan, pakiramdam mo ang unfair ng buhay. Nagpaplano ka, nagsisikap ka, binibigay mo ang lahat. Tapos biglang guguho ang lahat, masakit, nakakapanghina. Siguro tinanong mo na rin sa sarili mo, ano pa ba ang saysay? Baka hindi talaga ako para dito. Pero makinig ka, ang pagkabigo ay hindi ang huling linya. Ito ay tanda na sumusubok ka, natututo, at lumalakas araw-araw. Isipin mo ang lapis, kailangan itong hasain bago ito makasulat ng pinakamagandang kwento. Ganon din tayo, bawat pagkabigo, bawat pagkakamali ay humuhubog sa iyo para sa isang mas malaking bagay. Kahit ang mga pinakamatagumpay na tao ay nabigo ng malaki. Si Thomas Edison ay nabigo ng mahigit isang libong beses bago niya naimbento ang bumbilya. Hindi siya sumuko. Nakahanap lang siya ng isang libong paraan na hindi gumana. Kaya, huwag kang mahihiya sa iyong mga pagkabigo. Huwag mong isipin na mahina ka kung madapa ka. Ang tunay na lakas ay ang bumangon muli, punasan ang mga luha, at magpatuloy. Dahil alam mo, sa kaibuturan ng puso mo, darating din ang panahon mo. Kung nahihirapan ka ngayon, pakiusap, huwag kang susuko. Ang pagkabigo ngayon ay maaring maging matamis na tagumpay bukas. Tandaan, bawat pagkakamali ay isang aral at bawat aral ay naglalapit sa iyo sa tagumpay. Kaya kapit lang, magtiwala sa proseso, magdasal ng taimtim, mas malakas ka kaysa sa iniisip mo. At hey, kaya mo yan.